What is up, guys? Nasa harapan nyo ngayon ang pinakabagong C B one thousand Hornet ni Honda. Tingnan nyo naman yung ilaw niya, guys. Napakaganda ng datingan, ng bangis, no? Look at that, oh. Ayan guys, so, so ito yung susunod nating iba-vlog dito sa Honda Motorsports Big Bike. Tingnan guys, ang gwapo, no? At alam nyo ba, two hundred eleven kilograms lang yan para sa one thousand c c at inline four yan, sigurado, panigurado, wum wum po ang tunog niyan guys. Ayan, look at that. Napakaganda ng engine niya guys. No? Kamukha ito ng C B one thousand na Fireblade na double R guys. Yeah. Same sila daw ng engine. At yung exhaust niya guys, tingnan nyo, napakalaki ng butcho. Ang laki! Buhay na buhay guys, no? Yung gulong niya sa likod, ayan po, napakalapad. At ito, yung signature naman ni Honda, ganyan naman po yung mga taillight niya, no? At dito sa front view niya guys, ito yung point of view naman pag sinakyan mo siya. Ayan yung makikita natin, T F T display po yan. At meron siyang high beam dito. Busina check. Okay. Tangke guys, napakaganda rin, no? Yung put, yung ano nyo, puwan ng inyong back right, grado, sasakit yung puwit niya. Tignan nyo naman. Napakatalim guys, no? Napakatalim ng mga kanto ng Hornet ngayon. Pati dito guys, oh, meron siyang Hornet dyan. Upside down fork sa harapan. Look at that guys, oh. So kung gusto nyo pala ng installment na ganito guys, ay dito yan sa may Honda Motorsports Angeles guys. Ayan, oh. Look at that, oh. Ang pogi guys, no? Grabe. No? Dito tayo sa front view niya. Kita ko sa inyo guys, yung ano niya, headlight niya. Ito talaga yung headlight niya, Hornet na Hornet eh. Angas, no? Angas guys, no? Wala tayo sa yellow basket niya, na. <laughs> Pero napakaganda guys, no? Let's go Hornet C B one thousand, no? Sa next vlog natin. Let's go!